Audio Jungle. Audio Jungle.
Jim TV.
Huwag kang gagamit ng mouth spray na to. Alam mo kung bakit? Kasi guys, pinapabango at pinapa-fresh lang naman niya yung breath mo. Alam
Good day! Ayan, merong bagong seller na nagpadala ng products nila. So, ang sabi niya ay i-honest review ko daw tong products nila. So, ang product na to ay Mint Mouth Spray. Guys, itry natin tong products nila. So, ito yung brand niya. Ang brand niya is Mabrem. Ayan. So, hindi ko alam kung saan to gawa. Ayan. So, nandyan naman yung mga ingredients niya. Makikita niya naman. So, ayan. So, itry natin. Tama-tama. Wala pa akong ano, hindi pa ako nag-toothbrush. So, talaga hindi pa ako nag-toothbrush ito guys. Kasi titingnan ko talaga yung ano, yung quality ng products na to. Kasi sabi nila nakaka-fresh ng bibig. So, let's find out kung totoo talaga. So, i-honest review natin guys. So, itong honest review ko is para lang sa ano, sa experience ko. Kung okay sa inyo tong products na to, so pagpatuloy nyo lang. Pero itong ano ko, itong review ko, sa sarili ko lang to guys ha. Huwag kayo magalit sa akin kung iba yung review ko. So, i-try natin. So, yung bottle napakaganda saka yung packaging, no. Try natin i-spray sa bunganga. Wait, ba't ganun na lasa? Parang may nalasahan ako ng perfume. <laughs> Pasensya na, seller. Kasi expected ko talaga na napakalakas ng mint niya. Pero parang may halong perfume. Huwag kayo magalit kung ito yung aking review. Pero totoo talaga guys. So hindi talaga pasado sa akin yung lasa. Pero para fair, so itry ulit natin kung iba lang yung panlasa ko. Try na rin natin kung malakas yung amoy ng mint niya. Kasi kita ko naman dun sa mga affiliate, parang totoo na talaga na nakakabango ng bunganga. Pero guys, sa experience ko, hindi talaga. So yung lasa siguro, hindi ko nagustuhan. Pero i-try nyo pa rin guys kung gusto nyo itong products na to. So ilagay ko na lang sa yellow basket kung gusto nyo ito. Bahala na kayo. <laughs>